Mal, andito na tayo.
Ah. Dito kami ngayon magtutukmim.
Uh, magtutukmim kami ngayon dito sa may ilog.
Yes.
Giti-giti gamit mo eh.
Nasusyal ako.
Kit
Siyempre, hindi mawawala to yung parang lambat. Dito sa gilid, oh. Dito namin <laughs> talaga yung mapipili namin tukmim.
oh, yan. <laughs> Mal, alam mo naman na lahat yung mga yan.
Kasi tinuruan mo ako. Parang hindi nila ako sabihan na ang social-social ko.
Sosyal. Mm, kuna man.
Dalawang beses na ako nagtukmim. Nag-enjoy ako sa una, kaya mag-enjoy na naman sa pangalawa.
O, sige garot, agtukmim kan. Agpakatita, tagtukmim kanya.
Oo, syempre. Oo, samahan nyo kaming manguha. Syempre, hindi din mawawala yung aming mga pagkain.
O, sige na garot, agtukmim ta.
Unak manin.
Guys, ganito lang kumuha ng tukmim. Lalagay mo to. Tapos, ganito ka.
Tignan nyo si Katuro, guys. Magugulat kayo sa mga makukuha niya. Wow!
Oh.
Solid!
Ito na.
Oh, ito naman sa akin, no? Oh, ang saya maka-experience ng pagkuha ng tukmem, guys. Hindi siya boring. Kumbaga, nakaka-enjoy siya. May ulam ka na nga, nag-enjoy ka pa.
Ah, ah. <laughs> Ito ah.
Kunak manin.
Ah.
Guys, i-comment niyo kung anong masarap na luto ng tukmem.
Ah, ang, ang alam ng namin ay yung kinigtot.
Ha? Kinigtot ba? Sabi na.
<laughs> Eh, kuha pa tayo?
Charis!
Kuha pa tayo ng marami.
Ah, oo, kuha pa tayo more.
Ah, sige, Garot. Ah.
Ah, dami ko nakuha, oh.
Wow! Ang dami <laughs> naman yan. <laughs> Sige, lagay mo na. Di, di, dito mo ano, oh, tanggalin dyan.
Wow.
Dyan oh, dyan mo tanggalin oh.
Ah? Ay, ito ko tanggalin.
Yan. Oh, grabe naman. Yan yung tukmem.
Mm.
Wow! <laughs> Nagkadon eh. Pau. Aagabit ano kan?
Hindi pa.
Ay, di pa tayo uwi.
Oo, more.
Mamaya pa.
Oo, nag-e-enjoy pa ako.
Yung mga. Oh, grabe naman yan ah.
Oh.
Wow! Nyaki de mo.
Girl tukmem.
Model mi ti tukmem da ito yan kung na manay ni katuran.
Katura.
Oh, agala ka pa ay?
Oh, sinong gustong bumili? Sampung piso, isang baso.
Nak nak nakadadula garo daytan nay, agala ta pa ay?
Ah! <laughs> Wen, kulang pa to kay Inang tsaka kay, kay Ma'am Rosing kasi si Ate Rosing, yung asawa ni Ronald Vlog, pwede yung
Ay be, ay oo. Eh, babad mo lang yan mal kasi baka ma mamatay.
ah, maganda to sa nagpapadede.
Ilagay mo lang dyan sa may tubig. Oo, ilagay mo. Tapos lagyan mo ng bato para hindi kwan, hindi matangay ng agos ng pagmamahal ko sa'yo.
Eh,
Eh! <laughs> Atoy kaya mga karyan kabsat kit. Karyan iti ko atoy iti San Mariano. Ano, kaya pa?
pagod na ako.
Uwi na tayo.
Tara na.
As, ang dami, ang lalaki pa oh. Tingnan niyo, lalaki oh.
Hindi na uubos yung tukmem dito.
Oh. Oh, lalaki oh, tulya. <laughs> Ano, next time punta na naman tayo dito.
Hmm, balik tayo dito.
Oh, sige na garot, isako ko na yan at tara na. Yun lang, salamat po.
<laughs>